What's up, guys? Almost every day po, inilalabas ko po yung aso namin ng anak ko. This one, si Xiao, no? So, tuwing umaga, saka tuwing gabi para, well, of course, alam naman natin, no? Human nature, umihi, saka dumumi, no? So, and I'll make sure always na pag dumumi siya, itinatabi ko po yung dumi niya in such a way na hindi po siya maaapakan ng ibang tao at hindi magagalit yung ibang tao, no? So, yan po yan, no? So, Xiao is an Aspin, pero sabi ng anak ko, crossbreed daw siya ng Aspin and German Shepherd. But parang hindi naman to German Shepherd dahil yung tenga nito palagi nakababa, ano? So, sabi ko, Aspin lang tayo. But whatever, sabi ko nga, no? Whether Aspin siya or German Shepherd siya or with breed, no breed, doesn't matter dahil ang importante po sa akin is masaya po ako. At masaya si Xiao dahil kahit papaano po naalagaan namin at may sarili siyang bahay. I mean, may roof siya na at malaya siya sa bahay namin. And masaya siya dahil kahit papaano napakain namin siya, naibibigay namin yung kailangan niya. No? So, thing is not so much with other dog, no? So, watching videos from TikTok, napakadami po talaga na minamaltrato, pinagmamalibisan. Well, of course, sad part is maraming pinapatay or namamatay na aso't pusa dahil po sa tao. Yan po yung pinaka sad part. Walang good part, no? Wala tayong let's skip to the good part, no? So, well, of course, kaya ginawa ko po ito yung video na to dahil kahit papaano po para mapaalala po sa tao, sa mga kababayan natin na may mga bagay po na hindi na po natin dapat ginagawa, no? So, kung ang aso po, particular, eh, kung dati po hanggang ngayon, sa mga far-flung areas, sa mga probinsya, eh, pinapatay, hinuhuli, pinapatay, at pinupulutan, eh, dapat huwag na po natin gawin yan, no? So, hanggang ngayon, practice pa rin yan sa mga ibang lugar dito sa Pilipinas at nakakalungkot, no? So, kailangan ipaalala ko po sa inyo guys na meron na po tayong batas laban po sa pagmamaltrato, pagpapabaya, pagpapahirap at pagpatay po sa mga hayop. At dito po napabibilang ang aso at pusa, no? So, mula po 1998, meron na po tayong batas dyan. Ito po yung tinatawag nating Animal Welfare Act of 1998 na sinegundahan naman po ng amyenda ng Republic Act 10631 na nagbibigay po ng parusa dun sa mga mapapatunayan sa Mapatunayan po na gumawa ng pagmamaltrato, pagpapahirap, pagpapabaya, at pagpatay po sa mga hayop. At dito po, sabi ko nga sa inyo, napabilang po ang aso at pusa. No? So, na kung sino man po ang mapatunayan na nagkasala ay pwede pong maparusahan ng pagkakakulong ng 1 taon at 6 na buwan hanggang 2 taon o pagmumulta po ng hindi po bababa sa 200,000 piso kung yung aso po or pusa na pinagmaltratuhan nyo, pinagmalabisan nyo po, ay dahil po dito ay namatay po, sadly. No? So, yan po ang parusa niyan. 1 year and 6 months to 2 years imprisonment up to 2,000 or pagmumulta ng hindi bababa sa 200,000. Ngayon, kung yung aso naman po or pusa na pinabayaan, minaltrato, pinahirapan, or let's say, hindi po namatay in the process. Pero kinakailangan niya ng suporta ng tao para makasurvive. Pwede po kayong makulong ng 1 taon hanggang 1 taon at kalahati at pagmultahin ng hindi po bababa sa 50,000 pesos, no? Sa 50,000 pesos na multa po. In case po na yung pinagmaltratuhan nyo, eh, hindi po kayang makasurvive on his own at kailangan pa ng suporta ng tao. Ngayon, kung yung pinagmalibasan nyo naman po na hayop, pusa, or aso yan, or kung ano mang hayop, eh, in the process po ng pagmamaltrato, pagpapabaya, pagpapahirap, eh, nabuhay naman po. Maaari po kayong makulong ng 6 na buwan or magmulta ng hindi po bababa sa 30,000 piso, 30,000 pesos. No? So basically, may batas po tayo dyan. No? So sa pagpapabaya, pagmaltrato, pagpapahirap, at pagpatay po ng mga hayop. Sabi nga, including yung aso at pusa. No? So huwag niyo pong kakalimutan yan, guys. Especially right now na may social media po, na napakadali pong mapatunayan na ikaw ang gumawa ng isang krimen as long as mabidyohan ka, automatic yan, shoot ka sa balde. No? So, huwag na po natin pahirapan dahil ang aso po, sabi nga sa Google or kahit saan, kasabihan, eh, man's best friend. No? So, napakababait po nila. Napakasarap kasama sa bahay. No? So, hindi naman po lalaban yan kung hindi natin sasaktan. No? So, ang payo ko lang po sa inyo guys, no, kung hindi po natin sila kayang pakainin, eh wag na lang po natin silang saktan. No? Napakababait po na aso. This one is a German Shepherd, pero sabi ko sa inyo, napakadalang tumahol. Tumatahol lang yan pag hindi niya kilala yung tao po na dadaan po sa unit namin. No? So, but basically, kahit dinadala ko po sa shop yan, hindi po tumatahol yan. Promise, napakabait po. Hindi po nangangagat. No? So, yun lang guys. No? So, I'll end this vlog na, yun nga, napakabait po na siya. Siya, uy. Wow.
Bait po niya, no? So, yun lang guys. So, tandaan po natin, may batas na po dyan. Animal Welfare Act of 1998 with amendments from Republic Act 10631 ng 2013. Then may sinusulong din si Senator Grace Poe, hopefully, na maging batas to, no? So para kahit papaano po madagdagan po yung parusa sa mga kung sino man ang magpapahirap, magpapalabis, or papatay po sa mga alaga nating hayop, no? So yun lang guys, no? So sabi ko nga sa inyo, kung hindi po natin sila kayang pakainin, wag na lang po natin silang saktan or pahirapan. Yun lang guys, maraming salamat po. God bless. Ciao. Yun, bait po yan, no? So, tahimik. Yun lang guys, maraming salamat. God bless, God bless.